Lumabas ako ng bayan ng poblasyon para pumunta sa bangko.
Ko.
Pagkatapos ko nga sa bangko, dumaan ako dito sa may Mercury para bumili nga ng supplement ko. Naubusan na rin kasi ako ng Myra E. Eh, nakakatuwa nga kasi siyang pa-promo at free na five pieces na capsule.
Meron nga nakabalik
Na nga ako ng bahay, si Geraldine nga may pasok sa school.
magluluto
Luto nga ako ng pananghalian bago ako magluto ng biryani.
nakabili
Bili nga ng tilapia sila Geraldine dun sa Biñan. Pati na rin nga talong, kaya ito na nga yung lulutuin para sa pananghalian.
pinarito
Ito na nga lang nga din parehas yung tilapia, pati na rin yung talong. Habang nagpiprito nga, nilinisan ko na rin yung mga manok na binili rin kagabi.
habang magluluto
Luluto din nga ako ng alamang para nga sa talong.
naiwan
Iwan na nga yung mga panangkap, igigisa lang nga lang din to sa sibuyas, bawang at kamatis. Paluto na rin nga yung bagoong alamang nung sinalang ko yung manok para, para naman sa lulutuin na biryani.
tis pag
Katapos nga maluto ng ulam, hinugasan ko na rin yung malalaking kaldero dito sa labas.
bandang
Bandang alauna naman, dumating na rin si Geraldine galing ng school and then kumain na nga rin kami ng tanghalian. Napadami din nga yung kain ko dito kasi nga may alamang, namiss ko rin talaga to. Mas na-enjoy ko pa nga mag-ulam ng mga ganitong pagkain.
mas nap
Napaparami talaga yung kain ko kapag ganito.
pagkatapos
Tapos nga namin kumain, umidlip nga muna ulit sila Geraldine kasi nga puyat pa yan sila kapag pumupunta kasi sila ng Biñan.
kung hindi
Hindi alas dos ng madaling araw, alas tres na sila nakakabalik dito.
mura kasi
Kasi yung paninda sa Biñan kapag ka alas dose na hanggang sa madaling araw nga.
natapos
Tapos ko na din lutuin yung biryani na i-deliver namin. Kapag ganitong deliver lang yung ginagawa namin biryani, hindi na ako nagpapatulong nito kasi hindi naman siya kadamihan talaga.
kapag
Mga dalawang oras nga lang kapag ako mag-isa lang ang gumagawa, tapos ko na rin.
unlike
Like talaga na kapag ititinda sa pwesto, talagang kailangan ng tulong kasi nga marami-raming mga gagawin. Ito nga nung nagbabalot na ako ng biryani, bumaba na nga si Geraldine.
eksakto tinulungan
Tulungan na nga niya akong maglagay sa plastic nitong tub na i-deliver nga namin.
pagkatapos
Tapos nga naming mabalot lahat ng tub, naligo na nga ako. Buti na nga lang nga din talaga at half day lang din si Geraldine kaya makakapag-deliver kami.
ang hirap
Hirap din kasi kapag ka face to face nga sila, hindi kami nakakapag-deliver. Di pa kasi malakas yung loob ko mag-drive ng e-bike sa highway kaya siya lang talaga din yung pinapag-drive ko.
di mag
Alas tres nga, pupunta na kami dun sa una namin pagde-deliveran. Iniwan na nga namin si Carlos doon.
magluluto
Luto din nga siya ng pares para naman sa ititinda mamaya. Dun nga sa una naming deliver, medyo naligaw kami kasi yung mga pinagtatanungan namin kung saan-saan kami itinuturo.
dun yung address
Pati dito hindi siya nakalagay sa Google Map kaya medyo nahirapan din si Geraldine maghanap. Tuwa na sana kami kasi nga yun lang yung pinakamalapit na i-delivera namin.
tuwang-tuwa
Yun pala, dun pa kami maliligaw.
yun sinunod
Nga namin yun dito sa may bayanan. Ito napakadali lang nito kasi sa main road lang siya ng bayanan. Nakipag-meet up na nga lang nga siya.
pagkatapos
Tapos nga noon, dumiretso na rin kami ng Alabang. Isa naming customer dito sa Alabang, sa Sogo daw siya makikipag-meet up.
yung isa
Kaya medyo nalito kami ni Geraldine kasi nga tatlo yung Sogo dito banda sa may Alabang.
chinat
Nga niya ulit si Geraldine na doon siya makikipag-meet up sa amin sa may tabi ng bangko. Pagkatapos nga namin dito, tatawid naman kami doon sa kabila sa may banda naman Filinvest. As usual si Talia nakatulog na naman Siya.
as
Nakipagharutan lang din siya ng kaunti kay Tantan. Maya-maya ay nakatulog na naman nga. Nakatawid na nga kami dito papunta sa may Filinvest. Hinarang nga kami dito ng guard kasi bawal daw yung e-bike. Dito nga to sa may Bivere Hotel. Dito kasi nagtatrabaho yung huli naming customer. Dahil nga hindi pinapasok yung e-bike, ipinark na muna namin siya doon malapit sa may Filinvest Mall din. Iniwan na lang din namin yung dalawang bata. Hindi din naman masyadong malayo yung nilakad namin. Yun nga, chinat na rin ni Geraldine yung kausap niya. So yun, bago nga kami nakaalis, nakipagkwentuhan nga muna si kuya ng kaunti. Actually, sinasabi niya sa amin yung tamang daan nga na pwedeng makapasok yung e-bike. Tinuturo nga niya yung banda sa may daanan ng Las Piñas. Tapos na nga kami mag-deliver dito sa Alabang. Pupunta naman kami ng housing kasi meron pa kaming deliver doon na dalawang tao pa. Buti na nga lang nga kahit ang dami naming paikot-ikot, hindi na lobat yung e-bike nga namin. Yung deliver namin dito sa housing, dati namin tong kapitbahay doon nung nakatira pa kami sa may Sukat. So yun nga, na-curious yan si ate doon sa lasa nga ng biryani, kaya napa-order din talaga siya. Gusto nga daw niyang matikman.
Siya.
Inabutan na nga kami ng dilim, dumaan nga muna kami dito kay Gerald.
Man.
Seven na nga din kami nakaalis kay Gerald. Dumaan nga kami dito sa may parisan kasi dito na kami kumain ng hapunan.
Dumaan.
Itong pares nga namin, hindi ako nakakakain ito hanggat hindi ako pupunta dito sa may pwesto. Kaya bihira lang din talaga ako makakain.
To.
Yun nga, kapag ako kumakain ako talagang namimiss ko rin talaga. Tapos nga namin ni Geraldine kumain, tumulong na muna kami kay Carlos.
Pagka siya.
Nilagyan ko ng mga plastic tong mga cup bowl para hindi naman masyadong mahirap kay Carlos pagka pupunta na nga siya dun sa kabilang pwesto. Bandang alas sais trenta kasi dun na siya pumupwesto sa may main gate.
To. Dito kasi
Sa may gate ng Katarungan, marami ring mga kumakain dito, mga tricycle driver at saka mga estudyante.
te.
Hindi pwedeng hindi muna siya pupwesto dito bago siya pumunta dun sa pinaka main gate. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!